Kaya kapatid ng ano?
Kapatid maglinig.
Tagalogin mo, hindi ko maintindihan eh. <laughs> Siyempre, andyan na yung nanay eh. Di ba? Anong ginagawa ng nanay?
Eh, kung patay na si nanay.
<laughs> Hindi ka mamamatay, ma. Mahaba pa buhay mo.
Kung patay na nga si nanay, ano na?
Mahaba pa nga buhay mo. Di ba mamatay? Wala ka pang, ano, Herodes.
Wala nakapundo ka man yan eh. Di mo mga appliance ni ma.
<laughs>
So, asa squatter, tama din yung gamit.
Siyempre, ano lang yun, mga props lang na masabi lang na ano, maganda tirahan.
Kukundo man ko ta na yung gamit pagka ginima. Maski aircon nga ni, di na, di siya.
<laughs>
500 di bayad, di bayad.
Siyempre, mahal yun, 500.
Nakakundo ka nga di, kung 500 di, nanghihinayang ka.
<laughs>
Boyfriend ko. Pag-istar mo ng kondo nga ni.